Kita. Yan guys, ngayon pong araw na ito ay ipapakita ko sa inyo sa video ito kung paano maglagay ng sapatos ng kabayo. Ang tawag po dito sa amin ay magbakal. Paglalagay ng yan. Kailangan pong isukat. Hindi po basta bakal ay ipapako na agad sa paa ng kabayo. Tatlo lang po ipako ilagay mo.
Dalawa pati yan.
Yung iba may ah, tigalawa lang.
Ano?
Yung iba na may anim, tigatlo. Wala naman tirang-tira kayo pala lampas na sa daliri mo. Wala, hindi talagang ang mga ubanin ay patay kung patay. Yung iba man din naggaganyan ay lukbanin ay ano, merong ano sa hita, balat.
Hmm.
Eh,
Ah, ah, ah.
pag malikot, pag malikot ng bakalan ng kabayo, tapos biglang nakalusot na yung kabayo, ano eh, binatak, ayari ang hita. Labas ang laman. Kumaya ka sa akin dati, nagbakal ako. Tanda mo pa ba yun? <laughs> Habang nananak mo yung kabayo.
Nanalubong pa ako.
Namimilay na. Wala, hindi umulpot yung pako. Hugot, hugot. May karga pa ng uling.
Ano ba?
Talagang pag may kabayo ko, marunong ka ba dapat maglagay ng bakal. Yun, maganda pagkaka, ano, malalim.
Oh.
Yung may ramdam, ramdam mo naman yung pagka, ano yung binabaltak ang kabayo, ikaw ba naman ang malaman, eh, di siyempre masakit.
Yeah, kailangan ka ba?
Sobrang mahal na ng pako na yan, ano ah. Dati lang, ano, nagkakabayo pa, one fifty.
one fifty. Hmm. Ngayon, otso.
one fifty, tapos nag two fifty pa, ang gano'n ngayon.
Otso.
Aba! Tapos yung local pa.
Hmm.
Kinakalawang. Yun, sakto lang.
Baka.
Kaya kapag matatag ng totoo, pag
Ah! Ah!
malay na eh. Alam,
Hirap ito na sa taas. Ah!
biglang laki nga naman niya si Zorro.
Yan.
Ibang bansa, minamagaling ko magsipagbakal sila, no? Eh, pang ganyan pati talaga sila, eh, pang yun, pang ano, ano.
Parang sila ay mas ang
Hapit talaga yan. Hindi, malupit dun sa kanila, meron pang binabaga sila, ano.
Oo.
Babagayin muna, ano.
Panlukab-kab pati.
Ha? Oo.
Panlukab-kab.
Kinakayas yung talampakan.
Mm. Panlukab-kab. Mahal noon. Sa Shopee. Nasa ako, one two.
Talas ayun, ano.
Yung nga akong gusto ko ganyan. Talagang walang ano sa karas. Wala ka pang.